Hello vlog, welcome to my guys. Inuulit ko pa guys ng ano, ng innovation. Makita nyo guys, halos wala nang butas, halos konti na lang. Kasing laki na lang ng ano guys, oh, welding rod. Ayan oh. Kasing laki lang ng welding rod yung butas nito. Bakit kamo guys? Kasi ang kailangan lang man dyan ay singaw lang. Kaya ayan oh. Napaka magandang combination pala ito. Apat-apat lang yung butas. Apat dito, apat dyan. Anim sa baba, 2 mm, anim 2 mm, apat dito, apat dito. 24 holes. Ang laki ng butas guys is kasing laki na lang ng welding rod kasi singaw lang kailangan. Pati rin ito. Pati rin din isa guys. At pati rin itong isa maluwag lang, konti lang, konti lang niluwag dahil pinalakasan natin to kasi malaking chamber. Ayan. Kagabi yung ano natin, yung isa pang araw kagabi, iba yun, nagbago pa ito. Kaya makikita naman natin mamaya guys, uulitin na naman natin mag fire test. Ito, pinakadibis na. Pinakadibis na, parang ano na yata, na perfect na. Na perfect na rin ito. Wala nang hinahanap. So, marami akong kuan guys, oh. Tawag nito, liner. Ayan yung liner, oh. So, bawat isang liner, dalawang chamber ang magawa niya, no? Bawat isang liner, dalawa ang magagawa. Ito, isa na lang ito. Pinagkatingan ito eh. Pinaggaling na doon, pinagkatingan. Itong isa, 12 mm. Pang heavy duty talaga to. Kahit 1,000 years kang magsasalang dito. <laughs> Grabe. Gaano kakapal yan guys. Ayan. So kung heavy duty lang man ang pag-usapan, dami ditong chamber na heavy duty. Ayan. Kaya nga papuntahin ko dito si paring Boy Bakal dahil bigyan ko siya ng chamber. Sabi niya pupunta daw siya dito pagka may panahon. Ay, bigyan ko siya ng chamber na stainless. Ayan, na dami doon stainless tayo doon, oh.
So yan guys. Abangan naman yung gabi guys. Mamaya na naman natin abang kasi pag araw halos hindi na makikita apoy niya nito. Halos hindi na makikita eh. Sobrang pinong-pino na. Kasi singaw na lang ang kailangan. Pati rin yan eh, nagbago rin oh. Ayan guys, oh, binibuild up ko, nagtai-tai, mahirap kasi yan mag-build up sa ilalim oh. Ayan. Kasing malaki lang konti sa welding rod yung butas. Pero ito welding rod talaga ang kasya, welding rod kasya niya oh. Yan. Mamaya na naman gabi guys, malaman na naman natin ito. So, abangan nyo guys. Ito na guys, yung huling ano natin, huling innovation natin. Ganyan na ang <laughs> apoy gasul. Ito yung pang ano lang, kanin. Tingnan naman niya guys, gaano ka nipis. Pero ito, pang malakasan ito dahil kita naman niya guys kung gaano ka pressure yung apoy niya, no. Sus, Ginoo, kaganda. Ayan, oh. Yan guys, gasol. Ang taas din yan guys. Ito ano lang to, pang kanin lang yan guys. So lagyan natin ng pan heat diffuser para safety yung kanin natin. Kahit yan mababa ng acceleration, pero lagyan pa rin natin ng heat diffuser. Yan guys, oh. Sakto na. Ito, grabe to. Gaano ka pressure at gaano kaganda. Yan, sakto na lang yan guys. Kahit wala rin siguro, kahit walang heat diffuser yan kung malaki yung kardero para hindi maapawan din. Ganyan guys, oh. Yan. Sakto na yan. Yun yung ano na lang yan, yung butas ng top holes. Yun yung butas ng yung papunta sa end cap ay isang welding rod na lang. Isang welding rod na lang yung butas. Singaw na lang ang kailangan eh, singaw. Ito, subukan natin salangan to guys, yung gasol. Sus, Ginoo ko, grabe gasol. Tingnan nyo guys yung itsura niya oh. Pang commercial, ang lakas ng pressure niyan. Nasa pa, wala pa sa one half yan eh.
Wala pa sa 1/2 yan guys. Ito 1/2 to kasi pressurized ito. Maliit lang ang pagka mahina, hindi niya rin kaya dahil maliliit na lang yung butas niyan. Kaya malakas ang blower ang binubuga niyan, kailangan din. Pero gasol siya mode. Gasol mode. Ayan guys. Kuha na natin guys ang gasol. Kopya na natin halos. Nakopya na natin yung gasol na ganyan. Wala pa siyang salang, ganyan na, tablo. Kopya na guys. Ayan. Kopya na yan. Ayos na yan yung gasol pa natin, yung gasol mode. Kopya-kopya na oh. Wala pang salang, blow na blow. Pati yan guys, yung pang mahinaan lang yan, pero pang sure may heat diffuser. Ayan. Double protection yan guys. Kailangan natin ng heat diffuser pa. Kasi pag nang-apawan din ay wala, liyab din siya. Kaya ito, gagawan ko rin to ng heat diffuser na built-in heat diffuser. So, gaano kaganda yan guys. Yan, sobrang hina na ito oh. Yan, sobrang hina na yan guys oh. Yan. Parang ano na lang yan. Parang ikot lang ng pan lang yan. Super hina na talaga yan. Super hina na yan oh. Parang ano na lang, wala na. Parang patay na nga halos eh. Patay na halos dito talaga guys. Buhayin konti. Ganyan lang yung katamtaman niya. Wala pa sa 1/4 na katamtaman niya. Gasol mo. Palakasan. Yan guys, todo na yon oh. Last na yon oh. Todo na yon. Pressurized na yan masyado. Wala na yan. Super lakas na yan. Sos, pagka sinanangan guys, namumuti. Parang sa ilalim, parang namumuti ano. Sobra ka pressure. Pang commercial itong ganitong ano guys. Yung ganitong design pang commercial. Yung gasol mode pang commercial na pala.
Wala na tong ano, pang contest na to ng gasol. Sinong mauna kumukulo? Pwede i-contest guys sa gasol. Pa yung ano guys, yung parehang laking kardero tapos parehas ang laman ng tubig. Tingnan natin kung sino unang kumulo. Ayan oh. Oh. Yan lang yung adjustment niya. Ganyan siya oh. Gasol na talaga no. <laughs> Ito isa. Ay. Pero guys, hindi pa ako tapos. Sige pa yan. Sige pa yan mag-upgrade. Pero sa baba na lang ako mag-upgrade yung butas sa baba, hindi na sa taas. Kasi sa taas, perfect na. Perfect na. Kuha ko na. Yung singaw na lang ang sa taas, yung maliit na lang ang butas, singaw na lang kailangan pala. Sa baba na lang yan ang kailangan. Kung gusto mo medyo pahina-hina pa ang apoy, magbawas ka ng butas sa baba, yun na lang ang kailangan. Pero sa taas, pati sa end cap, pati yung kuan, na upgrade na natin, perfect na. Ganyan na, oh. Gasol. Ito, kailangan, pahina lang talaga yan. Kasi siyempre, kanin. Hindi kailangan ng malakas yan, guys. Tingnan muna natin. Wow, tuyo na. Pag alisan ng salang guys, tingnan natin muna. Pag inalis yung salang, yung ano, yung lighter oh, inalaro ng aso, sabog yun. Tingnan natin guys yung, ayan oh, parang wala palang salang oh. Ganyan lang siya kanipis oh. Pag walang salang guys, ganyan lang. Pero pag sinalangan, tatayo pala siya. Kaya ang nipis lang. Kasi kasing laki lang ng welding rod yung dadaanan niya ng hangin papuntang end cap. Ayan oh. Grabe. Kuha na natin guys yung pinakamagandang apoy. Kuha na na, kuha na. Yan, tingnan nyo guys, sinalangan natin, babangon yung mga flame niya. Oh. Nipis lang.